What's up, Coconut Poknat? Welcome back for another video, mga day! Today's video nga ako ay magluluto ng pangmalakasang sopas! Isa nga po pala ito sa request ng DABID. Bali, kaunti lang pala ang pasta na inilagay ko dyan.
Bid.
Tapos dinamihan ko lang siya ng potato tsaka carrots.
Tan.
Kaganyan kasing luto ay talagang ang daming kain ng DABID. Yung pag kumain nga siya ay parang walang bukas, day!
Bid.
Sakto nga, eto nga umuwi ng asawa kong masipag! Yan nga ang dahilan kung bakit ako nagsisipag magluto everyday.
So,
Anyway, by the way, highway, pag-uwi niya nga may dala siyang pizza.
in
Inorderan daw kasi siya ng katrabaho niya ng isang ganyan. Dahil nga pinapabuunan ko ang DABID, kaya naman hindi niya rin nakain.
dahil
Ito nga pala yung tinapay na ipapartner natin sa ating potato soup.
in rose
Frozen pa nga ito, kaya ilalagay ko ito sa oven. For the first time nga ulit ay magagamit ko itong aming oven. Hirap kasi linisin, kaya madalang ko siyang gamitin.
in
Balik naman tayo dito sa ating nilulutong potato soup.
in
Para nga lumapot ng very very light, nilagyan ko siya ng mushroom soup.
soup mas
Masarap nga yan pag hinaluan niyo ng mushroom soup.
haluin
Haluin natin para ma-mix yung ating nilagay. Ito din pala ako ng itlog, tsaka nag-chop ako dyan ng green onion leaves.
prito
Para naman hindi sad yung ating soup.
para at soup
Huli ko nga itong ilalagay, pero bago ang lahat, kain muna tayo.
naging
Favorite ko na talaga itong blueberry. Dati nga ini-ignore ko lang to kasi mukha siyang maasim pero ang tamis pala.
das
At eto na nga ang ating pangmalakasang potato soup.
ala
Lagay din pala ako dyan ng fresh milk, paminta at tsaka chicken cubes.
pap
And then asin pampalasa.
s sa
Hindi ako naglalagay ng patis. Masarap sana kung may patis pero ayaw kasi ng DABID. Ayan na nga, kainan na mga sisters.
at ayan
Charot. Sa sobrang sarap nga nito mga Mars, eh talaga namang ubos, tiba-tiba for today's lamunan.
sa
At sa dami nga ng kain ko, ay talaga napahikab ako, nakakaantok pagbusog. Ito nga si Uncle DABID nyo, nangungulit.
og pa
Sinasabi ko sa inyo mga Marcy, talagang mapang-asar yan si DABID. Hindi makakalipas ang isang araw na hindi ako inaasar niyan.
in
Okay lang yan, sige, basta may remittance.
yan
Charot! At pagka umaga nga, ito nga pala ang aking breakfast. Ang walang katapusang blueberry. Kunti na nga lang ang natira at mauubos ko na yan.
kunis
At hindi pa nga ako nakontento, nagluto pa ako dito ng breakfast.
an ko
Inantay ko lang talagang makaalis si DABID para hindi niya maamoy itong aking nilulutong dilis.
is
Mawawalan kasi ako ng gana kumain kapag sinasabi niyang, yak, what the hell, ganon. Very stinky, ganon ang laging sinasabi ni DABID kapag naaamoy niya yung dilis o kaya tuyo. Kimchi pala ang pinartner ko sa aking dilis for today's lamunan. Samahan mo pa ng dalawang itlog. Simula nga nung dumating itong dilis ay aba, every morning na ako nagbe-breakfast, charot. Nakakagana kasing kumain kapag ganito ang ulam mo.
tin
Hindi lang yan, talaga namang masisimot ang pagkain sa iyong kapingganan. Alam nyo na kung gaano kasiba si Inday.
o an
Lumabas nga ako para i-check yung weather. Ay hanip, walang kasing lamig, kainaman eh. At umaga na nga nito kasi nag-ready na ako para lumabas sana mamalengke.
ma
Dumating na pala itong in-order kong mga buto.
o
Order nga pala ako dyan ng buto ng sigarilyas.
namimiss
Miss ko na din kasi yun. Ang tagal ko nang hindi nakakain. Ito naman ay buto ng Chinese talong.
nun
At ito naman yung buto ng sigarilyas, ang lalaki.
6
60 pieces nga niyan, eh nasa $10 din.
in
Tatanim ko nga yan mamaya kapag okay na ang weather. Ang weather kasi dito sa Texas ay talaga namang literal na weather-weather lang.
ang
Dahil ready na nga ang aking kamahal-mahalan na asawa, kaya naman pumunta na ako ng market. Sabi ko nga ay videohan niya ako paglabas ko. Para naman bongga na! Pagka-uwi nga namin, tinulungan niya ako magbuhat. Ba, syempre naman, pagkain niya kaya lahat niya, na lang ako magbuhat. Charot! At tinulungan ko na nga rin siya kasi nakakahiya naman sa akin. Charot! May basher ka na naman dyan kakacharot mo. Charot! Peace world! Charot! At dahil mabait nga akong asawa, binilhan ko neto si David dahil favorite niya yan! Tagal niya na kasing hindi natitikman yan. Simula nung nag-start yung kanyang turok, wala nga lahat ng cravings niya simula nung nagtuturok siya. At medyo nawalan na din siya ng ganang kumain. Gusto ko nga din sanang itry yon para hindi ako ganahan sa pagkain kasi lagi talaga akong ginaganahan. Kaso nga, kailangan ng doctor consents. Ganon. Anyway, napabili nga ulit ako ng blueberries. And for the gulay naman, bumili ako ng okra. Ilalaga ko lang yan tapos isasawsaw sa bagoong o kaya naman toyo na maanghang. And for David naman, ang gulay na binili ko sa kanya ay broccoli and mushroom. Ilalagay ko yan kapag magluluto ako ng spaghetti. Gusto yan ni David sa spaghetti. And talong para sa akin, isasawsaw ko lang din yan sa bagoong. Ganyan po kalalaki yung kanilang talong dito, jumbo. And bumili din ako ng dalawang pirasong cucumber. Gagawa ko ng kwek-kwek at masarap yan sa sawsawan. Bumili din ako ng dalawang dragon fruit. Masarap daw ito gawing refreshing na juice. Nakanood ko nga ng mga food vlogger kaya napabili ako. Tapos bumili ako ng isang pirasong sibuyas lang na malaki. And then, medyo hilaw na saging para matagal siya mahinog. Lagi kasi kaming nabubulukan ng saging kaya ganyan yung binibili ko. Pero alam nyo, ang bilis lang din yan huminog. Inimis ko na nga pala din yung aking mga binili at inilagay ko na dito sa aming refrigerator. Ano daw? Refrigerator? <laughs> Pagkatapos ko nga itong asikasuhin, maglilinis pa ako ng aming balay-balayan. Dahil today ay meron akong inimbita dito sa bahay para kami ay magluluto ng bilo-bilo. Kaya naman nagsipag-sipagan ako at pumunta ako ng market ng maaga. Charot! Maraming salamat po.